38 anyos nga rider pilason matapos mabungguan sa motorsiklo. Samtang 15 anyos nga bata patay, amay pilason matapos nabungguan sang truck sa Hinigaran. Yari ang balita nga aton gintutukan. Makit-an sa sini nga video ang pagpadalagan sa isa ka tricycle. Mation-tion, may isa ka motor nga madasig naglabay sa kilid sini. Apang talalupangdon nga may isa ka lalaki nga nakamotor ang binungguan kag natumba. Natabo ang aksidente sa Barangay Cagay, Roxas City, las 8:19 sang gabi sang Nobyembre 13. Suno sa kapulisan, papuli na ang biktima nga ginkilala kay Vincent Obafial, 38 anyos, residente sa amo nga barangay. Nalipong ini matapos nakaangkon sang samad sa ulo kag iban pa nga bahin sang lawas, gani gindala sa ospital.
Umagi ni sa tunga sang between tricycle kag sa sining biktima na. Nasanggit na posible ang manubela sa sining biktima naton, kabangdanan nga ini ang natumba kag nagsaog sa karsada.
Padayon pa ang backtracking sa kapulisan sa mga CCTV areas sa iban nga lugar agud matumod ang nakabunggo nga rider kag ang angkas sini. Sa karon, nagapaayo sa ila balay ang biktima. Suno sa iloy sini, nagwa sa X-ray nga may bali sa abaga ang anak sini. Mabulanan pa kag magaayo. Gani, nagakabalaka ang iloy sa mga sitwasyon sang iya tatlo ka apo, tungod kita bilang construction worker ang ginasaligan sang biktima.
No, kung sino ka man nga nagbunggo kay Buloy, di ba, bulig man sa amon sang gastuson. Makaluluoy man ni si Buloy nga may pamilya, paano ni siya? Hindi naman to ikaw ginharangan, ikaw yung nagbunggo sa iya, nga wala mo kami ginbuligan man, hindi ka man namon pagkasuhan.
Patay ang 15 anyos nga grade 10 student matapos maaksidente nga nabungguan sang truck ang ila ginasakyan nga SUV sa Barangay Pilar, Hinigaran, Sabado sang aga. Ang biktima nga si Joseph Josh ukon JJ ang estudyante sang Binalbagan National High School kag residente sang Barangay Paglaom sa banwa sang Binalbagan. Driver sang SUV ang amay sa biktima nga si Archie nga nasamaran man sa aksidente. Padulong ang mag-amay sa siyudad sa Bacolod sang ginbungguan sang truck. Naglupok ang goma sang truck, rason nga nadulaan sang kontrol ang driver. Nagpangayo sang pasaylo ang driver, apang wala pa nahusgaran kon mapasaka sang kaso ang pamilya.
Naglupok ini ang iya goma. Tungod guro sa ang iya man karga nga mabug-at, is naglupok ang ini nga goma sa wala nga bahin sang ruweda, nga kung diin is ang driver ta is na-lose control. Accidentally, na-hit yan ni.
Sa tatay sang bata, dahil pangayo ko pasensya, sorry gid. Tapos sa pamilya nila tanan, pangayo ko pasensya gid. Hindi ko man kagusto, lalo na gid sa bata, ya gid. Pangayo ko pasensya.
Kim Salinas, One Western Visayas.